Hello guys, shout out, shout out, shout out, shout out. Good evening po sa ating lahat. Nandito po kami ngayon sa laot. Kasama ko pa rin sila Amboy at saka si Odi guys. Ayun. Kaya tayo nag-video ngayon guys kasi meron akong ibibigay sa kanila guys. Kita niyo itong suot ko guys. Yan. Ah, kaano, kaano sa kubay, video sa kubay. Ay, ay, kamo na sa kamot ang kamera. Kita niyo itong ano ko guys, suot ko guys. Yan. Serj U Channel. Meron na tayong t-shirt. Oh, sweatshirt siya. Kaya sweatshirt yung inano ko kasi hindi mo na makikita. Oh. <laughs> Maayos talaga tong ano ko guys, cameraman. Luhag pa jud kayo, luhag.
Kunin mo. Kuha.
Pag luhag ah.
Kuha nang kuan ba?
De, ah, uh, ay luhag ah. Klaro eh. Kabalo, hindi marunong yung cameraman ko guys. Ah, uh, ito kasi gusto ko rin silang bigyan nito guys. Bali, meron akong apat na available na t-shirt. Yung isa ibibigay ko sa kay sa tagapagtahi ng lambat ko. Pag may butas, siya yung nagtatahi. Siyempre, yung tatlo sa amin dito. Ayun. Ah, maganda to guys kasi itong ito kung napapansin niyo, ito yung logo po ng ating channel. Oh. Tapos ito na rin yung logo ng ating motor, yung nandyan sa gilid. Oh, kung sino man yung, yung nakita nyo, panoorin nyo ng nyo na lang yung last video ko. Kasi simula nung nung pinipinturahan pa ito, nililiteringan, pinapakita ko yun sa inyo yung logo na nilitering ng ni ano ni eh kisa to ni ni Don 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 Mild.
Amboy.
Ay dili, hindi. Do, shout out din kay Don Mild. Siya yung may-ari ng ating kasko na nabili. Shout out kay Don Mild, taga Nazareno, diyan sa San Pascual. At saka doon kay kay ano kay Don Don na Tolosa. Kalimutan ko kung ano yung channel niya. I-review nyo na lang guys. Yun, nakikita natin yun, yung nililiteringan niya. At nandito tayo ngayon kasi <laughs> pasensya na yung salita ko parang na ano ko, hindi wala ko sa ano. Ipapakita ko sa inyo guys yung ibibigay ko sa kanila, okay? Ito yun oh. Ayan, meron tayong available na t-shirt na isa, sweatshirt siya, dalawa, Tatlo. Oh, tatlo lahat guys. Ayun, balik tara sa ni boy. Kining duha boy. Dan duha boy, balik tara sa boy kay para makita nila lagi boy. Ayun, yun yung harap niya. Ganda yung harap niya. Ayan. Balik tara sa ning uban boy. Oh, yun yung harap niya. Pinapabaliktad natin kay Amboy. Namumusit na si Udi guys. Ayan si Udi guys, namumusit na siya. Ayan, nag ah, nag al na, nag-al.
Kalsal.
<laughs> Tapos sa likod guys, meron siya yung pangalan ng ating motor, bangka, ayan. M B Melissa, Motorboat Melissa, Pandayan, Boca Chica, San Pascual, Masbate. Oh, ayun. Pakita ko boy. Boy, ang, ang harap boy. Oh. Ayan, ayan yung harap natin guys. Oh. Oh, pareho kaming tatlo, meron ito. Hanapin mo sa inyo dyan boy. Yung isa po boy, baliktad mo boy.
Pili lang ko.
Ayan.
Dako dako.
Ikaw di, alin di, pagkuha na diri di. M B Melissa, tapos serj U channel. Oh.
Hmm, imo.
Sumabuk na siya.
Oh. Suotin nyo para maganda bagay.
Dahil dako de, dahil dako de.
Tingnan natin.
Dahil ngari ba, ngari ba sa liugan ba?
Tas ay, pareho na.
Pareho lang yan ang size. Suotin nyo para makita natin yung ano.
Sa isba na in.
Oh, habang sinusuot nila guys, palayo tayo guys para makita natin sila. Ayan. Para pareho lang kami guys.
Thank you, boss.
Oh, asan, asan, suota, suota.
Thank you, boss.
Suota.
Pamasko.
Oh.
Ilis na balik ba?
Suota, suota.
Yan. Suot ko na.
<laughs> Ay, sarap apa.
Ayan. Ayan, oh, ayan. Masaya ba kayo? Anong sasabihin niyo?
Thank you, boss.
Ah, ikaw boy, anong sasabihin mo boy?
Eh, salamat sa iyo, boss.
Ay, ayan.
Thank you sa pamagang pamasko.
Ayan.
T-shirt.
Oh, na boy, okay sa mga na boy. Serj U channel.
Ay.
Ah.
Ina eh.
Okay boy. Boy, ayaw tabo ning suga kay di, di makitaan. Okay boy? Ha?
Dako, dako sa liugan eh.
O pa katong isa, kuha na tong isa.
Ilis dali.
Yan ako ah.
Daw, gudi gamay oh.
Siyempre, dako ko na.
Pag bag gudi oh, kuha ni pis oh.
Pares mo lang na.
Ha?
Tagamay ka magliog, wala ka tukmol.
Katong isa, katong isa day.
Di bagay jud iya hari oh.
Pareho lang man na.
Di ba iya ba ba ni ba oh.
Ah, nasuot ko na guys, hindi mo na pwede ano.
Nipis oh.
<laughs>
Ilis na.
Sa akin to.
Oh, yan. Oh, pakita ninyo, pakita. Pakita.
Yan guys.
Oh, ano yan nakasulat diyan? Serj U channel. Malasugi at tuna. Sa likod, sa likod.
Ito na. Sa ba sa baba, guys, ano, salmon.
Salmon. Oh, sa talikod, sa likod. Ang pangalan, M B Melissa. Sa likod.
Hmm?
Sa likod. Ang sulat sa likod. Ayun oh.
YouTube ya na.
Oh, sa likod adi makitaan boy kay kayag boy.
Ay, oh.
Likod, likod.
Guys, ayan. Ito si ni ay kay busit asta.
Yan. Yan. Oh, yan.
Gabok mo ni boss.
Pag mag pag magbatak ta, suoton ninyo, unya.
<laughs> Boss, gabok mo, gabok mo ni.
Para kuan.
Boss, gabok.
Ay sus, walang gabok-gabok diyan. Wala akong binili na gabok.
Ay, gudi nga baga oh. Iris tadi. Di usa daw. Nipis pud oh.
Oh, i-check niyo yung isa.
Imo daw boss. Surtian ni udi daw, boss. Oh, nipis oh, udi baga. Ari oh.
Ah, sige lang. Pareho lang yan.
Iris tadi.
Pareho lang yan. Sus, galing, galing na yun sa'yo.
Dako pa sa liugan eh.
<laughs> Binitawan mo pa. <laughs> Nagsisi daw siya guys kay <laughs> nipis daw. Bagay, original yan. Search your channel. Ibutan as plastic kay kuya.
Hindi siya naggamay lig.
Oh.
Una, mamili siya dako.
Ayun, masaya ka boy?
Yo.
Iyo. Ayun, masaya yung ating mga tropa mga guys. Masaya yung ating mga tropa. Binigyan natin sila ng t-shirt.
Musi tayo guys.
Kasi importante rin kasi dito guys na meron tayong sweatshirt para iwas lamig. Oh, kaya binigyan ko sila niyan para at least maganda rin kami tingnan habang nagba-vlog kami. Naka-uniforme, maganda tingnan, di ba? Oh. Siguro sa susunod, ah, mamimigay tayo ng t-shirt. Oh. Mamimigay tayo ng t-shirt sa susunod pag may pera na tayo. Ngayon wala pa. Oh, sunod, mamigay tayo ng t-shirt sa ating mga viewers, sa ating mga followers. Oh, salamat, salamat. Yun lang, yun lang sa ngayon. At tapos na nga pala kami mag-area guys. Nandito kami sa may bandang Sibuyan. Iyan. Layo kami sa ano, mga nasa twenty-two milyahe. Hindi, twenty-two, twenty, ganun, twenty-one milyahe. Salamat, subaybayan na lang natin mamaya. Mamaya guys, magbata kami guys. Makikita natin yung ating ano, makikita. Abangan nyo naman sa susunod yung ating ano, video. Abangan nyo mga video guys. Araw-araw tayo magpo-post. Okay? Salamat. God bless.